Hello guys! Isang mapagpalang tanghali po sa ating lahat and to around the world, another country. Good afternoon, good evening, and good morning. So, yan po guys, welcome back to my YouTube channel. Yan po, at naglalambing at nakikisuyo po ako sa inyo. Paki-subscribe lang po. Pakisuporta po ang munti kong YouTube channel. So, ang aking vlog for today is, dahil nga na-invite po ako ng birthday. So, yun, naghahanda na po ko guys. Napupunta ako doon sa Great World. So, ang aking best friend dati. So, in-invite niya ako. Hindi man siya nagsabi sa akin sa iba niya dinaan, pero pupunta pa rin ako. Pagkakataon ko na po to para, yun nga, hindi kami nakapag-usap ng 4 years. So, dahil nga pinag-block niya ako. So, yun po guys, pagkakataon ko na po to na pumunta para na hindi naman siya ma-disappoint. So, yun. Walang iba kundi yung aking best friend dati. Si Weng. So, pupunta rin po siya ngayon ng Great World. So, maya-maya konti. Kaya naggagayak lang muna po ako guys. Tara po guys, samahan niyo po ako. Tea time. Afternoon tea time. So, ayan guys. Kasi guys, nobody's perfect. Huwag natin sabihin sa sarili natin na perfect tayo. Lahat po tayo may pagkakamali. Pero kailangan po natin ituwid yun. Yung pagkakamali na yun, yun po yung Magagalak sa iyong puso na patawarin yung isang tao. Dahil tao lang tayo. Ang Panginoon niya nakakapagpatawad, tao pa kaya. So, yan po. Na-excite lang po ako pero na-nervous po ako kasi kikita kami muli. So, yan po guys. Hello guys, nandito po ako ngayon sa Great Wall. Paakyat na po ako. So, lang guys. Nakikita ko na si ano ko.
Kakanta ko.
Just apologize nung nagkamali natin dati. Kumbaga magpatawaran pa tayo. Pero ibig sabihin na nandito tayo, nag-uusap tayo parang wala lang, di ba? Mas maganda yung sorry each other. Diba? Mas maganda yun.
Yeah, that's true.
So yun, sorry na talaga.
Uy, naka-video ka. Naka-video ka.
Oh, so,
Pati na tayo. No worries. I already forgive you. That's why I asked Ate Jo to come here.
Yan ang hinintay.
You to come over.
Si Ate Juby nga nun, sinabi niya sa akin, bakit hindi siya mismo mag-direct sa akin na hindi ba? So, kasi nagkita daw kayo. So, naghintay lang ako ng timing. Nasa sa kanya na yun.
I-reach out niya ako. Pero hindi naman tao.
I don't know, I think yung nakita ko si Ate Joby is parang ano lang, flash lang yun. Hindi talaga kami nag-usap.
Oo.
Flash lang yun na nagkasalubong lang kami.
Hindi, sabi niya, kinakamusta ka nila, sabi niya. So, sabi ko, kumusta naman siya? Okay naman daw siya, sabi niya gano'n. So, i-meet mo siya para ano, ganito daw, sabi niya sa akin. So, sabi ko sa sarili ko, kaya maghintay na lang ako ate na siya mismo, kasi siya nag-block sa akin. So, yun. Nung siya na biglang nag-message, wow, sabi ko, gano'n din ang sinabi ko sa kanya. Tapos tinanong niya sa akin kung sino yung nag-block. Siya, binablock na ako nila. Mga post na 21, 20 birthday, isang month lang, may salto sabi niya. So, ayun. Nag-ano na ako, nung siniscreenshot mo yung conversation niya, sinabi ko,
Kaya nga, sabi ko, ha, hahanapin ko pa yun. Alam mo sa totoo, hindi ako nagbubukas ng settings. I do not open that.
Ate Jo. Yun po guys, yun, nakapag ano na po kami, nakapagpatawaran na kami ni Miss Weng, Madam Weng. So, yun, see you next video, see you next vlog po. Maraming maraming salamat sa inyo guys, sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. I love you all.